Pinangunahan ng ating Public Employment Service Office at ng Local Youth Development Office ang isang Psychological Kids Symposium para sa mga anak ng ating kababayang overseas Filipino workers upang makapagbigay ng kamalayan at suporta sa mga anak ng O F W pagdating sa kanilang mental health at ang pagpapanatili ng kanilang maayos na kalusugan. Ginanap ang isang groundbreaking ceremony para sa nakatakdang itayo na San Mateo Dialysis Center sa Barangay Santo Niño. Ito ang magsisilbing pasilidad para sa mga pasyenteng nangangailangan ng dialysis treatment, partikular na ang mga nasa upland barangays. Ginanap ang inauguration and turnover ceremony ng ating pinalawak na Super Health Center. Mayroon na itong malaking waiting area, mga kwarto at bagong medical equipment na makatutulong upang mas mapaunlad pa ang ating serbisyong medikal. Muling nagbabalik ang Ayos Ka Lungs, libreng chest x-ray kung saan dalawang daang mga kababayan natin ang sumailalim sa x-ray scan sa Barangay Dulong Bayan Dos Covered Court. Maraming salamat, Rotary Club of Guiguinto Suburbs, na ating nakatuwang sa programang ito. Ginanap ang ikalawang State of the Municipality Address ni Mayor Omi Rivera kung saan kanyang inilahad ang mga narating ng ating bayan sa kanyang ikalawang taong panunungkulan at ang mga programa at proyektong ating inihahanda para sa ating mga kababayan. Ginanap ang relief operations ng Tzu Chi Foundation sa ating Municipal Stadium kung saan nagtipon ng higit sa dalawang daang mga benepisyaryong lubhang naapektuhan ng Bagyong Carina mula sa iba't ibang mga barangay sa ating bayan. Maraming salamat, Tzu Chi Philippines, sa walang kapagurang pagpapaabot ng tulong sa aming bayan. Back-to-back na programa naman ang inihandog ng ating Municipal Agriculture Office at Animal Welfare Office sa ating naging selebrasyon ng International Cat Day at International Dog Day ngayong taon. Nagdaos ng free anti-rabies caravan for cats and dogs sa S M City San Mateo at nagkaroon din ng murang kapon para sa ating mga fur babies sa tulong ng Stray Neuter Project. Matagumpay na napabilang ang San Mateo Rizal Local Youth Development Office sa Top ten Outstanding L I D O sa idinaos na Galing ng Kabataang Pinoy Awards Night ng Positive Youth Development Network. Malugod na binabati ng ating pamahalaang bayan ang L I D O sa kanilang makabuluhang pagkapanalo sa natatanging pagkilala na ito. Limang daang mga kabataang anak ng solo parents ang ating hinandugan ng mga school supplies sa pamamagitan ng Handog Gamit Eskwela. Pinangunahan ito ng Municipal Social Welfare and Development Office sa ating Municipal Stadium at sa Barangay Pintong Bukawe Covered Court.
Masiglang nagtipon ang higit sa isang daang mga miyembro ng Sangguniang Kabataan at youth leaders ng ating bayan sa Ciudad Cristo Resort para sa ginanap na two-day Good Governance Summit sa pangunguna ng ating Laido. Hangarin ng summit na itong hubugin ang ating mga kabataang leader sa pagtataglay ng katangian na nakaangkla sa mabuting pamamahala. Isang donasyon na nagkakahalagang tatlong daang libong piso ang inihandog sa ating bayan ng pamahalaang lungsod ng Davao bilang pagtugon sa pangangailangan ng ating mga kababayang apektado nitong nagdaang Bagyong Carina. Maraming salamat sa pamahalaang lungsod ng Davao sa inyong ipinadalang tulong sa aming bayan. Nagkaroon din ng pamamahagi ng mga community cleaning kits ang Philippine Relief and Development Services Incorporated o PhilRads para sa Barangay Guinayang, Malanday at Mali. Ito ay sa ilalim ng kanilang proyektong Inclusive Anticipatory Disease Outbreak Response para sa Bagyong Carina kasama ang iba pang mga organisasyon. Higit sa isang libot limang daang mga pamilya na nasa upland barangays, market vendors at persons with disability ang nakatanggap ng relief pack sa pakikipagtulungan ng tanggapan ni Senator Risa Hontiveros, Department of Social Welfare and Development at ng ating Special Concerns Unit. Maraming salamat po, Senator Risa Hontiveros at D S W D, sa inyong ipinaabot na tulong sa aming bayan. Idinaos ang kauna-unahang San Mateo Rizal Tourism Expo sa S M City San Mateo. Itinampok dito ang mga natatanging handog ng ating bayan sa industriya ng turismo. Mula sa ating tourist destinations, sari-saring serbisyong pangturismo hanggang sa ating mga ipinagmamalaking lokal na produkto o One Town, One Product. Nagtipon ang ating mga kababayang debotong Katoliko sa Diocesan Shrine and Parish of Nuestra Señora de Aranzazu para sa hudyat ng kapistahan ng mahal na Birheng Aranzazu. Itinampok sa naging prosesyon at motorcade ang imahe ng Birhen ng Aranzazu at ng mga patron ng mga kapilyang napapaloob dito. Viva la Virgen! Idinaos ang isang wreath-laying ceremony bilang pag-alala at pagdakila sa mga bayani ng ating bayan at bansa. Atin ding binibigyang pugay ang mga makabagong bayani ng ating panahon. Mabuhay ang mga bayaning Pilipino! Nag-uumapaw na oportunidad at serbisyo mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan ang hatid sa atin ng Presidential Commission for the Urban Poor, Bayanihan para sa Bawat Maralita o P B B M Caravan sa ating Municipal Stadium na dinaluhan ng maraming mamamayan mula sa iba't ibang barangay ng ating bayan. Isinagawa ang dalawang araw na Local History Seminar sa Municipal Stadium para sa ating Public School District Supervisors, mga punong guro at mga guro mula sa mga pampubliko at pribadong paaralan sa ating bayan, at mga curriculum chairpersons ng Araling Panlipunan. Tinalakay dito ang panukalang pagsulat ng aklat pangkasaysayan at pagbuo ng iba pang mga kaugnay na aktibidad upang maipakita ang mayamang kasaysayan ng San Mateo.